Guys, paldo ato mga silingan guys. Mga kabuinas, paldo yung kapwa natin managatay dito. Daming tamban. Sa daghan na. Nasa eh. Jackpot si Loyloy kabuinas, jackpot. Ah, Loyloy lang malakas guys, oh Loyloy. Ah! <laughs> Ganis lagwa tamban guys. Pa dito daghan. Isa, duha, tulo, upat ka pambot. Puros daghang kuha. Dara. Dara unsa may masulti ani? Jackpot unay. <laughs> Pakabuinas oh, daghan na. Do. Ah, larga na po sila mga kabuinas. Uy. Buinas oh ning palalab ni Haji oh, jackpot. <laughs> Haji lang malakas. Zoro. Shout out. Loy Loy. Kabuinas, ito yung literal na buinas talaga oh, daming isda. Grabe.
Shout out kaBoynas.
Naiubaw dito Loy.
Na araw ko ano? Ubos anang biscuits.
Diya sa Kalibunan?
Oo. Kuan tungod sa kini ang kaya itong gasolina diha.
Ah, dipo?
Oo.
Pawayan, pawayan. Bawd man oy, lami madto dito ba? Da mga katigs. <laughs> Mga shout out kay Katigs diyan sa Magsaysay. Tingnan niyo mga tigs. Dito kabuinas, sobrang buinas sila na. Daming tamban, paldo. Paldo mga kabuinas. Tara, paldo Uncle Junior.
Meron pa.
Brato lang tamban dire kabuinas. Sobrang mura lang, four thousand yung box. four thousand lang ang box. <laughs> Yab yab mga kabuinas, yab yab.
Yab-yab mga kabuenas oh. Jackpot. Paldo mga kabuenas, paldo. Yan. Daming isda. Tara guys. Buenas loy-loy, buenas, jara. Power kayo. Aji, power kayo mga kabuenas, power. Ay wa na, sunod. Sunod adlaw ipalutaw tong bago. <laughs> Paldo si Loy-loy guys.
Kawayan. Nagmo patikan. Patikan to suro karon.
Nakunoy asap mga kabuenas, nakunoy kawan. So medyo pangit lang yung panahon mga kabuenas. Malalaki yung alon, ayun. Gwapo tayo magsubid. Paldo Loy-loy guys, paldo. Dapat daghan. Shout out silang labor guys, oh, shout out. <laughs> Kahit walang kamay guys, nagsusumikap para mabuhay. Kahit putol yung dalawang kamay ng idol natin. Paldo. Kanang katigo mga kabuenas, daghan na. Busy na kayo guys. Ah, si Uncle oh.
Oh, daghan kayo.
Halina na yun, halina na na eh.
Lina na.
<laughs> Lipay mga tao guys, eh, dagsa ang tamban. Paldo. Paldo mga kabuenas, paldo. Guro guro na, bahin-bahin na sila dito. Tara, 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 buenas kayo niyo. Jeeper, jeeper lang malakas. Paldo ko na, paldo. Oy. <laughs> Sa maning chicks nga. Oh, nagkalsa sa balde tubig. Tara guys, oh, patak ang tamban. Grabe, buenas ang loy-loy, oy. Payo do. Grabe loy-loy, oh. Oh, swerte sila mga buenas, swerte. Paldo. Paldo, paldo. Salamat sa blessing sino oh. Kakaon yung tamban ng mga silingan. Kaduha na kol, kaduha.
Kaduha na.
Oh, dara, manghatag, go balde balde. Balde. Oh, dara, Marjon oh. <laughs>
Oh, shout out, shout out.
Oh, shout out oh.
Shout out me.
Shout out. <laughs> Shout out Marjon. <laughs>
Ano na ako?
Kaya ako igsoon kaBoynas oh. Ako igsoon na ning kamot na Yarle. Ning kamot. <laughs> Awa na vlogger tanan ron kotob sa na Facebook vlogger. <laughs> Vlogger na lahat. <laughs> Ha? Oh, der Carly, mga order Carly. Salamat kol. Ta, nagkagulo na guys, nagkagulo na.
Hi guys!
Hi guys, welcome to my kaBoynas. Kagulo na. Okay, bahin bahin, bahin bahin. Oh. Lipay ng kabataan mga kaBoynas, lipay na.
Trending ko ito pinakalit.
Ganito talaga dito sa amin mga kaBoynas. Maraming matutuwa kapag maraming isdang nahuhuli kasi nagbibigay yung mga may-ari mga kaBoynas. Lahat ng lumalapit nabibigyan. Ayan, sambalde. Dami na kaBoynas, oh, dami. <laughs> Tama na sa vlog. <laughs> Ebidensya na po. <laughs> Yan, totoo yung mga tao mga kaBoynas. <laughs> Paldo ang zone guys. Ah, mahuli na mi. Kaya nakapaldo na. Nagat pa mi. <coughs> Yan, shout out para daw. Labor sa diri kaBoynas.
Okay, libo-libo ba para Oo, gwapa bagto daw.
Ko ang tamban guys oh, dagko kayo. Estudyante oh. Ah, mayari guys oh.
Ano ang namili pod, mga gwapa pod.
Ah, buotan kayo tag-iya guys, manghatag digdaghan.
Oo, buta na guys, so di bitlon guys.
<laughs> Ah, tulong-tulong ng mga tao dito, mga kababayan dito mga kaBoynas. Siniseparate nila yung walang ulo, reject. Pangbuhat na na pangdaing. Yan, uli na mi. Yan, uwi na kami ni Harley guys. Paldo, paldo. <laughs> Libre ng ulam. Yan, salamat sa nagbigay. Shout out Junior Arconada og si Loy Loy. Kay Haji, shout out. Thank you sa binigay niyong isda. God bless sa inyo, God bless. Yan, maraming natuwa mga kaBoynas ng mga ah, kabaryo namin. Libreng ulam na. Medyo maalon-alon yung dagat mga kaBoynas pero okay lang, kayang-kaya sa bangka. Yan, thank you. Pauwi na kami.